Yan. Tunghayan po natin ang dalawang batang nagre-record sa Charlito Music Production.
Ibabati sa'yo na naman mo sa'yo. Naman naman si Lola ko naman.
Ayan po sila.
Lola ko na! Ah!
Nagre-record po sila. Ano mga kinakanta? Kanta na.
And I
Nagra-rap. Ang galing, nagra-rap.
see you.
Pa, magbibit. Kanta na. Puro naman tawa naman eh. Magbit na, kanta na. Nagre-record dali. Yung tatlong bibe, paano yung kanta ng tatlong bibe? Tan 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 tan. May tatlong adik akong nakita. Mapayat mukhang bungo, mga adik.
Ngunit may papa, sa likod na may adik.
<laughs>
Kumande, kumande, ang mga bibe. Wak, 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 wak.
Oh, tama na. Tama na, mamasira yung mic.
Na, wak, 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 wak.
Halika na, labas na. Tama na, papatayin ko na.
Kakanta po kami eh.
Tama na nga, may inaayos ako.
Hindi pa ano eh. Hindi pa po, hindi pa.